Hello mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Awit chapter 26, verse 3. Sa araw na yaon ay aawitin ang awit na ito sa lupain ng Juda. Tayo ay matibay na bayan. Kaligtasan ay kanyang ilalagay na pinakukuta at pinakakatibayan. Buksan ninyo ang mga pintuang bayan upang mapasukan ng matuwid na bansa na nag-iingat ng katotohanan. Iyong iingatan siya lubos ng kapayapaan na ang pag-iisip ay sumasa iyo, sapagkat siya'y tumitiwala sa iyo. Magsitiwala kayo sa Panginoon magpakailanman, sapagkat nasa Panginoon Jehova ang walang hanggang bato. Sapagkat ibinaba niya sila na nagsisitahan sa itaas ng mapagmataas na bayan, kanyang ibinaba hanggang sa lupa, kanyang ibinagsak hanggang sa alabok, yayapakan ng paa sa makatuwid, bagay ng mga paa ng dukha at ng mga hakbang pagkailangan. Ang daan ng ganap ay katuwiran. Ikaw na matuwid ay nagtuturo ng landas ng ganap. Oo, sa daan ng iyong mga kahatulan, O Panginoon, nangaghintay kami sa iyo, sa iyong pangalan at sa alaala sa iyo ang nasa ng aming kaluluwa. Ninasa kita ng aking kaluluwa sa gabi. Oo, ng diwa ko sa loob ko ay hahanapin kita na masikap, sapagkat pagka nasa lupa ang iyong mga kahatulan ay nangatuto ng katuwiran ang mga nananahan sa sanglibutan. Magpakita man ng awa sa masama, hindi rin siya matuto ng katuwiran. Sa lupain ng katuwiran ay gagawa siyang may kamalian at hindi niya mapapansin ang kamahalan ng Panginoon. Panginoon, ang iyong kamay ay nakataas. Gayon man hindi nila nakikita, ngunit makikita nila ang iyong sikap sa bayan at mga papahiya. Oo, sasakmalin ng apoy ang iyong mga kamay. Panginoon, ikaw ay mag-aayos ng kapayapaan sa amin, sapagkat ikaw rin ang gumawa ng lahat naming gawa na para sa amin. O Panginoon naming Diyos, ang ibang mga Panginoon bukod sa iyo ay nagtaglay ng pagkapanginoon sa amin, ngunit ikaw lamang ang babanggitin namin sa pangalan. Sila'y patay, sila'y hindi mabubuhay, sila'y namatay, sila'y hindi babangon, kaya't iyong dinalaw at sinira sila at pinawi mo ang lahat na alaala sa kanila. Iyong pinarami ang bansa, O Panginoon, iyong pinarami ang bansa. Ikaw ay nagpapaluwalhati. Iyong pinalaki ang lahat ng hangganan ng lupain. Panginoon, sa kabagabagan ay dinalaw ka nila. Sila'y nangagbugso ng dalangin nang pinarurusahan mo sila. Gaya ng babae na nagdadalang tao na lumalapit ang panahon ng kanyang panganganak.
ay nasa hirap at humihiyaw sa kanyang pagdaramdam. Naging gayon kami sa harap mo, O Panginoon. Kami ay nangagdalang tao, kami ay nalagay sa pagdaramdam. Kami ay tila nanganak ng hangin. Kami ay hindi nagsigawa ng anumang kagalingan sa lupa. O nabuwal man ang mga nananahan sa sanglibutan, ang iyong mga patay ay mga bubuhay. Ang aking patay na katawan ay babangon. Magsigising at magsiawit kayong nagsisitahan sa alabok, sapagkat ang iyong hamog ay gaya ng hamog ng mga damo at iluluwa ng lupa ang mga patay. Ikaw ay parito, bayan ko. Pumasok ka sa iyong mga silid at isira mo ang iyong mga pintuan sa palibot mo. Pagkubli kang sandali hanggang sa ang galit makalampas. Sapagkat narito ang Panginoon ay lumalabas mula sa kanyang dako upang parusahan ang mga nananahan sa lupa dahil sa kanilang kasamaan. Ililitaw naman ng lupa ang kanyang dugo at hindi natatakpan ang kanyang nangapatay. Mga palangga ko, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat. Magawa ng langit at lupa. Purihin ka, O Panginoon naming Diyos nga buhay. Subong ang bugtong mga anak na aming Panginoon Hesus Kristo. Purihin ang dakila mong pangalan. Purihin ka, O mahal kong Panginoon Jesus. Amen.